Magandang gabi mga kalaki. May lucky numbers ka na ba na tatayaan para bukas, April nineteen? Kung wala ka pang lucky numbers na tatayaan para bukas sa mga S T L, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng, pwede mo po akong i-chat ngayon mga kalaki at sabihin nyo po kung ano pong digit ang gusto mo. Kung two digit, three digit, four digit, five digit at six digit lucky numbers, abay ibibigay po natin sa iyo mga kalaki ngayon. Basta po ikaw po ay comment ng comment, share ng share ng mga video at heart ng heart. Marami na po tayong nabigyan na natawagan. At syempre po kung hindi ka, hindi ka sumusuko sa mga pag-chat at pag-comment sa amin, malay mo mapansin kita ngayon mga kalaki. Okay? Ngayon po ay mag-aalas siyete na po ng gabi. Kaya tutok lang mga kalaki, baka ito na yung time para po mabigyan kita ng mga lucky numbers. Ano po? At syempre po mga kalaki, may mga nananalo po sa mga lucky numbers natin, meron din naman pong hindi mga kalaki. Malay mo, isa ka pala sa mabigyan ko ng swerte ngayon dahil sa birth month at birth year mo, i-code po natin yan ngayon na po mga kalaki. two hours po akong maghihintay po sa inyo. two hours po ako magbabasa ng mga comment. two hours po akong tatawag at magchat-chat. Sana po sagutin nyo. Yung iba po kasi eh, hindi sumasagot kaya lumilipat po tayo sa iba. Sa mga nabigyan ko na po, ingatan nyo po yan. Sa mga hindi ko pa po nabibigyan, manood lang po kayo rito mga kalaki at alamin nyo kung paano kayo mabibigyan ng libreng mga lucky numbers. At syempre po, sa mga sumali sa private consultation, aalagaan ko po kayo for three months mga kalaki. Tututukan ko kayo sa mga birth month, birth year nyo, laban nyo, Pilipinas at abroad ng mga lucky numbers.